Hello guys, nandito na naman tayo. Pagkatapos natin sa tindahan, dito naman tayo sa sa pag-yupi ng lata para gawin natin pera. Tingnan niyo ako. Ito, wag, basta wag lang kayo mahiya. Importante, ano, may pagkakakitaan tayo. Dahan-dahan lang, matatapos din.
Yun na, at natapos na. Basta kasi pag marami na, dinideliver ko na eh. Sayang din.
Kung nagtataka naman kayo bakit tinutupi ko, para hindi siya masyadong ano, bulto sa multicab pag, pag sinakay ko, kasi pag di mo tinupi, ilang maraming balik ako kung ano, mababalik-balik. Hindi parehas na nakaganyan, maraming madadala. Minsan isang isang daan na ano, isang daan na piraso sa isang multicab. Tsaka gusto rin ng may-ari nakatupi para hindi kasya yung ano niya, hindi kasya yung lugar niya dito. Pero para sa akin, pabor din kasi na-exercise din naman ako eh. Ayun ang importante, na-exercise tayo. At ako ay nagpapasalamat at kahit ganto-ganto lang may mga grasyang dumarating. Yung mga kahon na kahit paano may benta. Yan, madami na. Yan, tingnan nyo, madami na. Madami ng kahon. Yan o. Yan, kahon. Yan, lata. Yan o. Kahon, lata. Ayan. Hindi nyo lang masyadong makita kasi may saging. Pero parami ng parami din. Yan lang, ganyan lang, ano, yan lang style na ano. Simple pero kahit paano, ika nga eh, lata, dyan ang pera, tsaka yung mga kahon. Pag ganyan-ganyan lang, ika nga, medyo ano na, nakakatulong sa atin, malaking tulong. Hindi naman tayo ganun ka, sabihin ano, kahit may negosyo tayo, hindi naman tayo, dumadaan lang yung pera sa kamay natin, pero hindi mo masasabing marami tayong pera o marami tayong pondo. Kanya, lahat ng alam mo makakatulong sa'yo, gawin mo na, diskarte. <laughs> Di ba? Yung mga ano dyan, yung mga ano, wag, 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 wag lang mamili ng pagkakitaan ng pera. Basta, as long alam mong ano, uh, marangal, ika nga, ano lang, gawin mo, ika nga. Ah, sige, sige, at uh, mag-iingat tayo lahat. Sana ang video to eh, meron kayong napulutan aral sa ano, sa, sa kung ano yung, kahit lata lang kung ano yung pwedeng mapagperahan. Salamat, salamat. Ingat tayo lahat. Ingat. Hmm. May mga saging lang pero madami na yan. Wala pa nang nagsabi nag-deliver ng ano eh, kahon. Sige, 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 sige.